Maayong adlaw mga ka-N Y G C. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang N Y G C, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Diri gid lamang sa one oh six point nine A S F M, The Community Radio.
Mga kaabyanan, yari na ang aton drama nga aton ginatig-ulohan, Parol. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil.
Ba, J R anak, nga kadalom gid sang paginhawa mo ah.
Abi mo tay, naluoy na gid ako sa akon mga manghod.
Ha? Eh, ngaa man anak?
Tungod, nagaantos sila sang kapigaduhon. Kung hindi kita makapanghimo parol kung Disyembre, hindi kita sang makakaon sang maayo-ayo nga pagkaon, tay.
J R, mm, pasensya man ako anak.
Pasensya sa ano, tay?
Wala ako sang tinapusan. Aho lang gid nga parol ang ginaobra ko kung Disyembre. Ginalibod. Husto ka. Kung hindi kita mabaklan, hindi kita makabakal sang makaon nga manami-nami. Pero nagapati ako, J R, nga may kaluoy gid ang Ginoo sa aton. J R, hindi magdula sang paglaom, anak. Magsalig lang kita sa iya.
Tay?
Ay, daw kasan lang. Tigulang na gid ako. Si G R, may asawa na. May kabataan. Si Ronnie, maayo naman ang pagpangabuhi niya. Upod man siya asawa kag kabataan. Si Rodel, isa ka manager sang isa ka dako nga kompanya. <laughs> Ay daw sa ano bala no? Nga sang una, ahaw lang gid nga na, nga parol ang amon nga negosyo. Sang napatay ang iloy nila, gintun-an ko sila magtrabaho sang parol. Nobyembre pa lang santo, nagaobra na kami. Agod niya pagka-Disyembre, pagkapit sa uno gid, makapanglibod na kami. Kung diin-diin kami makalabot nga apat. Eh, nadumduman ko pa sang una. Nadumduman ko pa nga lubi lang gid ang gikaon namon. Tungod nagutman kami sa dalan kay wala gid siyang may nagbakal sang baligya namon nga apat. <laughs> Ay nabusog man kami siyang lubi ay. Plaspas ang tubig ah. Pero karon, kadako na siyang balay ko. Apang, nagaisahanon ako. Tungod wala diri ang kabataan ko. Hindi ko manabi sila mapunggan tungod may mga pangabuhi ng kada isa sa ila. Husto, matawag ako sa akon anak nga kamagulangan. Matawag ako sa iya.
Eh, hello, nak. Oh, oy, oo. Ha? Hindi ka gidi makaduaw sa akon? Nahidlaw na ko sa imo. Ay, ate, sige, sige. Okay kung hindi ka makaduaw kay sako ka. Halong anak. Ay, bye-bye. Hello, tay. Eh, hindi ko na magkakanto, tay. Eh, pasensya ka na. Kabalo ka na gid niya, manager ako sa isa ka dako nga kompanya. Hindi ako na yung dali-dali makahalin diri. Eh, tawag si Ronnie, tay. Oo. Ah, sige, tay, ha. Pasensya gid, tay. Mabawi kami sa birthday mo, tay. Tay, nakatawag ka man. Ay, alang-alang ko, tay. Hindi kita ko na makakadto. Eh, si Manong G R. Si Manong Rodel. Tawagan mo na? Ah, oo, tay. Mga masako gid kami. Um, isa pa, ang apo mo, ginadulong sugat ko pa. Maghalin ko sa obra ko. Ah, oo, tay. Mabawi kami ah. Sa birthday mo. Ah, sige tay ha. Ah, babay anay tay. Babay anay.
Ay, Rodel, Ronnie, maayo kay nagkita na kita nga tatlo.
Eh, ano na nong? Ah, ano na nong?
Ah, kakuan. Pamatyag ko galain ang buot sang tigulang sa aton.
Eh, eh. Eh, nga ano nga? Oo man. Nagtawag siya sa akon. Pakadto niya kita didto.
Sako ako. Abi ikaw na lang abi, Rodel.
Eh, hindi man ko kadali-dali gwa sa kompanya nong. Sako man ko. Eh, si Ronnie, oh. Ay, kabalo na gid kamo nga ako pang gasugat tulong sa bata ko. Daso lang ah. Mabawi lang ta siya.
Ba, ano?
Ay, kasubo sa kabuhi ko ah. Ba, husto. May napinsaran ako. <laughs> Tanawon ko abi kung anong reaksyon nila. Ay, may napinsaran ako. May napinsaran ako. Ah. Ako ninihingagawon. Agad nga mabalaan kong reaksyon nila. Eh, eh, husto. Eh, eh, may suguon ako. May suguon ako.
Halo? Oy, Rodel, nga katawag ka. Ano? Si, si tatay? Si tatay? Ha, ato sa ospital? Hindi. Um, uh, tawagi si Kwan. Tawagi si, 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 si Ronnie. Makadto kita dito. May ngagaw kita. Tawagi!
Ah, Tay, kamusta ka na? Oh, way gid kami kaabot sa imo sa ospital ah. Nagpuli ka na gali.
Ari, eh, eh, maluya. Eh,
Tatay?
Tay, pasensya kami ha.
eh, oo man, tay. Pasensya ha kami, tay. Mga anak,
Tay?
pahaksa ninyo ako nga tatlo.
Tay?
Tay!
Tay?
Palangga ko gid kamo katama. May akuon ako sa inyo.
Ha? Ha, anong akuon mo, tay?
Eh, oo man, tay. Anong akuon mo?
Oo man, tay. Ah, ano na, oh?
Eh, wala ako sang sakit.
Ano?
Eh, ano?
Ano, tay?
Eh, pasensya gid kamo, ha? Ginhungod ko ato agad nga magbisita man kamo sa akon. Eh, madugay man nga wala ninyo ako ginaduaw dire. Ay,
Ha? Kung magamo gali na, mapuli ko eh.
eh, ako man eh.
Ti ako man eh, mano pa man ko di man.
Ba, mga anak, mga anak.
Tay, hindi ko ni malimtan ang ginbuhat mo.
Ay, amo man ko, tay.
Kagamo man ako. Gininto mo kami.
Ba, mga anak, balik kamo. Mga anak, maluoy kamo. Patawaran ninyo ako, mga anak.
Eh, sala ko ba lang ha? Naglain ang buot sang kabataan ko sa akon. Gihugod ko ato. Kay kung tawagan ko sila, busy sila perme. Sige lang. Pero mga lima na kabulan kag wala gid sila nakapabatiyag. Bisan, bisan i-message na lang nila ako. <laughs> Patawaran ninyo ako, mga anak. Ang dughan ko. Daw hindi ako makaginhawa. Tabang! Tabang!
Ano ato ha? Dami naglagabong sa kwarto ni... Ba? Hindi. Uy, hala. Um, ikadtuan ko si... Ikadtuan ko si... Eh, Tay Ramon. Madali-dali ako. Ano ay natabo sa iya? Ano? Ba? Tay Ramon! Hudos ko! Tay Ramon!
Um, Rodel, Ronnie,
Eh, Nong G R.
Nong G R?
ah, kadto ko di sa inyo. Agod magkaistoryahan na kita nga tatlo.
Eh, ano na nong?
Oh, matuod. Ano yun, anong?
Patawaron ta na lang si tatay.
Mga lima na kabulan nga wala ta sa ginduaw. Em, palangga ko nga may ta. Bisan na mo lang to. Nga gininto niya ta pero narealisar ko nga basi na hidlaw lang gid siya tuod sa aton.
Eh, oo, matuod nong G R. Eh, gikonsensya man gani ko nong. Kamo lang haw. Ikonsensya man ko gani. Bah, may message si Carla nga timbang ta.
Ah, be. Ay, basa ha, be.
Ah, basahon ko, daw ginakulbaan ako nong.
Ay, daw sa ano ka bala. Sige na, sige na. Ikaw bala daw ga bata-bata kagapon. Basa ha, be.
Eh, oo, tuod, eh, Ronnie, basa ha. Ah, gina, ginabalita ko sa inyo ang nadangta ni Tatay Ramon. Malain ang balita para mabalaan ninyo, kadto na lang kamo sa balay niya.
Ba, ano? Hindi.
Eh, basi panginto naman ha.
Ha? Ay, basi matuod.
Ah, bahala na kung panginto kung hindi. Kadtoon ta to. Kung ano tong tabo kay tatay, sige na.
Ah, sige, sige.
Eh, eh, oo, ay, sige na.
Hey, eh, baw, hari na kita. Uy, nag, uh, um,
Eh, ba, ari na kita. Eh, oo, matuod. Ari na kita. Be, hindi.
Nagadalagan si Carla sa aton pagkadto kag
May,
may trapal lang, may trapal lang balaya. Bah, oo, matuod.
Be, anong natabo? Nga may trapal na. Carla, anong natabo? Toto Ronnie, Toto Rodel, Toto G R. Si Tatay Ramon, nasapuan ko sa kwarto. Kag, kag patay na.
Tay! Papatawara ko, tay! Hindi ko ungod. Basi kung naglain ang buot mo nga pagibayaan ka namon.
Eh, amo matuod, tay. Eh, ipatawara kami. Palangga ka namon.
Oo, matuod, tay. Palangga ka namon.
Dali lang kay may sulat. Ako na lang mabasa sini. I, ipamati na lang kamo.
Eh, eh, oo, nong.
Oo, nong.
Eh, ari ang sulat. Basahon ko.
Dear,
Mga anak,
pasensya na kamo, ha. Nahimo ko ato tungod palangga ko kamo. Pasensya kamo kung naglain ang buot ninyo. Abi nyo, masunggod tani ako sa inyo, pero hindi. Tungod palangga ko kamo. Ayhan, basi kung di nyo na ako maabtan nga buhi. Tungod mga lima na kabulan nga wala gid kamo nagpakita sa akon. Nabatsyagan ko, dali na lang ang tinir ko diri sa kalibutan. Palanggaan nyo gid ang pamilya nyo, ha? Hindi nyo gid sila pagpabayi. Palangga ko kamo mga anak. May tag-isa-isa kamo na kaparol. Ibilin ko na sa inyo. Ang nagapalangga, si tatay ninyo, Ramon.
Mga kabyanan, napatay si Tatay Ramon nga balon ang pagpalangga sang iya tatlo ka mga kabataan.
Nagpalanggaanay ang tatlo. Nagbuligay kag nag-intindihanay. Tungod amo inang nadak-an nila nga, mag, nga pagtudlo sang ila amay. Diri natapos ang aton istorya sa sining adlaw, diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Kag aton ini gintiguluhan ang Parol. Production sang one oh six point nine E S F M Community Radio.